Yan. Kuha tayo ng labong. Labong. Ayan. Magulay na. Nakagulay na ng langka, na gataan. Ayun, labong naman ngayon.
Dami ng gam.
Ah, ayos. Yan. 1, 2, 3. Namatay si B.
Baka magtampo to pag hindi sinama.
Kaya nga mayroon pa pala isa. Ah, ayos.
Ganyan na kasimple kumuha ng labong.
Ganyan na kasimple daw.
Kunting dot-dot, sipa, ay ito, tadyak.
May kasamang tadyak.
May dala ka ng bihisan niya.
Ibang bata eh. Sa'yo.